Ang gugo ay isang uri ng baging na maaring matagpuan natin sa mga kagubatan, lalo na po sa mga malalaking puno at tabi pa ng ilog. Kaya't sa videong ito, ipapaliwanag ko kung ano ang gugo at ano ang benepisyo na naiibigay nito sa atin. Ang gugo ay isang tradisyonal na sabon ng mga kababaihan noong unang panahon. Ito po ay ginagamit nilang pansabon sa kanilang ulo na pinaka-shampoo. Subalit ganun pa man, ang gugo ay maraming benepisyo. Uunahin po natin kung paano gamitin at isagawa ang gugo. Ang gugo ay isang uri ng bagin na makikita sa kagubatan. At ito ay kinukuha kapag tama na ang gulang. Yan po yung nakikita nyo sa video. Ito ay puputulin ng twelve inches o more than mga labindalawang feet at, at pupukpukin bago maging isang gugo. Yung bang pupukpukin po nila yan, yung pag naputol-putol, pupukpukin ng matigas na bagay para po maging ganyan yung nakikita nyo sa um, picture. At pagkatapos ay ibibilad, at kapag tuyo na, ito po ay maaari nang ipangpaligo sa ulo. Kapag ito ay tuyo na, ibig sabihin ito ay preparasyon na na ito ay maaari nang gamitin, kagaya po ng nakikita nyo sa video. Ang kanilang paghahanda ay mm, ng, ng paggamit ay ipakikita ko rin at sasabihin sa videong ito. Sila ay kukuha ng isang maliit na planggana at ibababad nila ang gugo. Siyempre po may tubig. At hindi lamang yan, lalagyan din nila yan pinitpit na tanglad, yan pong lemongrass at balat ng kalamansi. Habang sila ay naliligo ng katawan, ito ay nakababad.
At pagkatapos ay saka nila gagamitin ang kanilang binabad na gugo. Wala po akong makitang actual na picture ng paggamit ng gugo. At wala din po akong materials na gugo upang maipakita ko ng actual kong paliligo kung paano ito gamitin. Pero ako po ay mismong si Lola ay nakikita ko kung paano ito gamitin. Kinukuskus po nila ito sa ulo at ito ay bumubula talaga. At napakabango ng ulo pagkatapos. Mabango na nga po ang ulo nila pagkatapos. Pero lalagyan pa po nila yan ng kanilang conditioner. Kanila pong conditioner ay ang langis ng niyog. Ang langis po ng niyog ay nagdadagdag ng bango para sa kanila, sa kanilang ulo. At nakahanda na ang kanilang tradisyonal na suklay nung unang panahon, yung pong ganyang suklay. Pasensya na po kayo at ako ay medyo natawa sa kanilang suklay na pakiramdam ko'y napakahirap ipagsuklay kasi baluktot. Ganun pa man, sa modernong panahon, tayo ay hindi na gumagamit ng mga ganyang uh, gugo. Sa halip, ang ginagamit natin ay ang mga shampoo na kamukha po ng mga ganito. Parang wala na po akong nakikitang gumagamit ng gugo ngayon. At malimit o kalimitan ang kanilang ginagamit na ngayon ay ang mga shampoo sa panahon natin. Ganon din ang mga suklay. Wala na din po, madalang na ang gumagamit sa mga kababaihan ng ganiyang uri ng panuklay. Kung meron man ay medyo madalang na. Ngayon, ano naman ang benepisyo ng ating gugo? Ang gugo po ay nakakapagtanggal ng balakubak at saka nakakamabilis magpahaba at magpatubo ng buhok ng mga kababaihan noon. Siguro po pwede rin sa mga lalaki, pero ang nakita ko po ay si Lola. Hindi ko po nakita yung lolo ko na gumamit ng gugo.
At bukod pa doon, ito po ay hindi nakakapagbalakubak o nagtatanggal ng balakubak. Kumbaga po ay hindi ka magkakabalakubak kung ikaw gagamit nito, at kung ikaw naman ay may balakubak, ikaw ay matatanggal ang balakubak. Dagdag pa, ang gugo daw po ay hindi nakakapagkati ng ulo dahil ito po ay natural at walang sangkap na chemical. Napakainam po pala ng gugong gamitin, pero ito po ay medyo nawawala na ngayon. Kung meron man, madalang na ang gumagamit. Kasi medyo hassle naman po talaga siyang gamitin dahil magbababad ka pa bago ka maligo, bago mo pa magamit. Ako, napakadaming preparasyon kumbaga. Kaya yan din po marahil ang ibang dahilan kaya sa modernong panahon ito ay hindi na ginagamit. At sa mga balakubak naman o mga nanlalagas na buhok, gumagamit na po tayo ng mga modernong shampoo na tulad niyan na mga anti-dandruff. Kaya't ang gugo marahil ay hindi na natin nagagamit sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking channel at nawa po ay pare-pareho tayong may natutunan. God bless us all. Thank you po.